Ngayon ang tanong, ang tanong dito, Ustad, obligado bang magsala sa masjid? May tanong na ganun, tama? Sa babae, pangkalahatan, ang babae hindi na obligahan. Pati Jum'ah, Tarawih, o anumang uri ng sala, ang pinakamainam na sala ng babae saan? Sa bahay, kahit Jum'ah.
Bahay.
Kahit Jum'ah. Nautusan lang naman sila magsala sa labas pagka Idul Fitr at Idul Adha. Pero tayo mga lalaki, nagkaroon ng opinion ang mga ulama kung saan ba dapat tayo magsala. Sabi ng karamihan sa ulama, hindi obligado. Ang pananaw ng karamihan sa ulama, hindi obligadong sa masjid ka magsala.
Magsala.
Dahil ang binanggit lang daw sa hadith ay mas malaki daw ang gantimpala kapag sa masjid ka magsala kaysa sa hindi masjid. Yun lang sa mga pananaw nila. Which is para sa akin, obligado magsala pa rin sa, sa masjid.
Masjid.
Pero kung magsasala ka sa bahay, tanggap pa rin ang sala mo, pero may kasalanan.
May kasalanan?
May kasalanan. Pagka malapit ka sa masjid.
Walang reward, may kasalanan pa.
Hindi, may reward.
May reward pa rin sa
Tanggap ang sala mo, pero may kasalanan.
kasalanan.
Magkaiba yung tinatawag na hindi tanggap tapos may kasalanan. Iba yun.
Sa malapit ang masjid yan.
Kung malapit ang masjid, kung malapit ang,
Yung may kasalanan.
Para mag may sakit, Ustaz.
eh, mabibigat ang dahilan. Hindi ka naman, hindi ka naman naobligahan na magsala sa masjid kung may mabigat kang dahilan, katulad ng may sakit ka, katulad ng halimbawa, uh,
Babantay ng bata.
o, o kaya nagbabantay ka ng bata, halimbawa, o kaya ay uh, may kinatatakutan ka sa labas kasi meron kang kaaway, pwede ka niyang patayin.
Hmm, nagluluto.
O kaya ay malakas yung ulan, halimbawa, o kaya ay ano mang mga mabibigat na dahilan, o kaya may COVID, pinagbawalan tayong lumabas. So ito, may mga dahilan ka na hindi ka magsala sa masjid. Naintindihan?
Ustad, di ba sabi lang, Ustad, may, may malaki ang reward. Ano yung Ustad? Yung reward sa mata?
Okay. Pero ang pagsasala po sa masjid at jama'a, mas malaki ang gantimpala sa nagsasalang mag-isa. Salatul fadli, o salatul jama'ati khairun min salatil fadli bi sab'in wa ishrina daraja. Ang sala ng jama'a ay mas mainam ng twenty-seven points kaysa nagsasala mag-isa.
Isa lang yun.
Pero ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, kung malalaman ko lang, ah, kung wala lang talagang mga babae sa bahay, ay mag-uutos ako, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ng isang lalaki na mag-iimam at papalit sa akin, at kukuha ko ng grupo ng kalalakihan na magdadala ng panggatong at susunugin ko ang mga bahay na hindi nagsasala sa masjid.
Sunod. Kaya naman, Ustad, may hadith.
Ito ang dalil ng mga ulama na sabi nilang obligado ang salatul jamaah. Pangalawa na dalil nila, si Abdullah bin Ummi Maktum na bulag, nagpaalam sa propeta, sabi niya, Rasulullah, obligado ba sa akin na magsala sa masjid kasi hindi ko nakikita yung daan papunta doon? Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, atas maun nida, naririnig mo ba yung adan? Sabi ni Abdullah bin Ummi Maktum, naririnig ko. Idan pa ajib, kung narinig mo yung adan, punta ka pa rin sa masjid. Ibig sabihin, hindi ka, hindi ka pa rin ano, hindi ka pa rin exempted, kahit nabulag ka.
Exempted. Kahit bulag.
Oo, kahit nabulag. Subhanallah. Ikaw pa kaya nga kitang-kita mo yung daan?
Open ko, Ustad, nakakaya.
<laughs> Di ba? Nakakahiya doon sa mga hindi makalakad.
Hindi makalakad.
Kaya pala yung bulag dun sa amin, Ustad, hindi inaano namin, niya alalayan namin makapunta doon.
Mga naka-wheelchair.
No, kumaga nakakahiya, di ba? Nakakahiya, naka-wheelchair, Pilay, bulag, nandun.
Kaya yung mga bulag.
Ikaw malakas, magandang mata, malusog, walang sakit. Abay, nandun sa, hindi natin alam na ikaw ay nagsasala. Bakit? Sabi, nagsasala naman ako sa ano? Sa masjid. Ay, nagsasala naman ako. Pero sabi ng mga tao, ano na, malaman nagsasala, hindi na pumunta dito. <laughs> Baka may pag-isipan ka na masama na hindi ka nagsasala kasi nga sa bahay ka lang nagsasala. Okay, so may naintindihan?